Para sa marami, si Lebron James ang GOAT sa NBA. Siya ang all-time leader sa scoring sa liga na mayroong more than 40,000 points na naitala sa kanyang karera. At sa mahigit dalawang dekada niya bilang basketbolista, siya ang nanguna sa NBA sa larangan ng playoff steals, playoff points at iba pang kategorya. At sa loob naman ng court, bibihira lang din ang kayang pumigil sa kanya. Dahil kung hindi ka man niya sagasaan gamit ang kanyang malakalabaw na katawan, papakitaan ka naman niya ng kanyang 44-inch vertical na kanyang pambiktima sa liparan. At siya rin ang sentro ng opensa ng kanyang koponan. At kahit anong role sa kanilang sistema ay kayang-kaya niyang gampanan. Opensa o depensa, walang problema sa kanya yan. Dahil ilang beses na ba nating nakitang sa dulo ay siya ang nagpanalo sa kanilang laban. At kailangan din nating banggitin ang kanyang talento sa pasahan. Pero sa kabila ng achievements at legasiya niyang ipinuhunan, marami pa rin ang hindi rumerespeto sa kanyang pangalan. Tinatawag na choker, flopper, ring chaser at talunan, ganyan binansagan si Lebron James ng media at ng iba pang mga fans. Pero deserve ba talaga ng 4-time champion at 4-time MVP ang kritisismo, hate at ganyang mga pangalan? Kung interesado kayong malaman, ito ang kwento ni Lebron James.
Here comes LBJ! Look out!
Napili si LBJ bilang first pick ng 2003 NBA Draft at bago pa man ang gabing yon, alam na ng lahat na ang unang tatawaging pangalan ay Lebron. Dahil sa high school pa lang niya mataas na ang hype sa kanya noon. Talon dito, talon doon, kinain lang ng buhay ni James lahat ng kasabayan niya noon. Kaya pagpasok niya ng liga wala naman nang nabigla sa mga pinakita niyang kahit ang mga veterano sa NBA pinagmukha niyang mga bata. Averaging 21 points, 5.5 rebounds and 5.9 assists sa kanyang unang taon, tinanghal na kaagad siyang Rookie of the Year in his very first season. At tulad ni Jordan, madaling naging matunog ang kanyang pangalan noon. Saan ka ba naman kasi makakita ng isang 19-year-old na may ganitong talentong baon? Kaya sa kanyang pangalawang season pa lamang, All-Star selection kaagad ang dinikit sa kanyang pangalan. And with James scoring 56 points sa bakbakan ng Toronto at Cleveland, binasag niya ang NBA record bilang ang pinakabatang makapagtala ng 50 puntos sa isang laruan. At sa 2006 season naman, pumangalawa siya sa MVP voting at nagumpisa ng makumpara kay Michael Jordan. Dahil ang kanyang epekto para sa kanyang prangkisa at sa kabuuan ng liga ay mala MJ talaga nang magumpisa rin ang kanyang karera. At nakita natin lalo ang pagkakatulad nila sa Game 5 ng finals ng kanilang komperensya. June 1, 2007 laban sa Pistons, siya lang naman ang umiscore ng 29 sa huling 30 points ng kanyang prangkisa. Kasama ang game-winning layup with 2 seconds left na nagpanalo sa kanila sa game na umabot ng double overtime pa. At ang larong ito ang nagsemento sa ibang klaseng potensyal niya. At dito marami ang napagtantong kaya niyang maging all-time greatest ng liga. Lalo na nang bitbitin niya ang Cavaliers sa kauna-unahang NBA Finals ng kanilang prangkisa. Pero sa finals ay nakatungtong man sila, ang nagpi-peak naman ng Spurs ang nakaabang sa kanila. And with the young LeBron going against a veteran Spurs team na merong Coach Pop, nawalis lang sila at hindi man lang nakaporma. In 4 games nagtapos ang serie yon, with James struggling with 22 points in 35% na field goal shooting. Pero sa pagkakabigong ito, hindi naman siya masyadong nagpa-apekto at bagkus ginawa niya yung motibasyon para masasain pa ang kanyang talento. Kaya 2008 malaking talon ang nakita natin sa kanyang mga numero.
Norming 30 points per game na iuwi niya ang unang scoring title niya sa season na ito. Pero despite his greatness individually, nag-struggle pa rin ang Cavaliers sa postseason. Nalaglag sila sa second round in 7 games ng Boston na noong tinanghal na eventual champions. At sa pagtatapos ng 2009 season, he posted 23 chase down blocks and a total of 93 attempts ang binlangka at sinupalpal niya doon. At siya lang ang pang-apat na player sa history ng liga na nanguna sa points, rebounds, assists, steals at blocks ng kanyang prangkisa. Kaya wala na rin ang nagduda nang maiuwi niya ang una niyang MVP award ng kanyang karera. Pero again, humahakot man siya ng individual award sa kanyang legasiya, kinakapos pa rin talaga sila sa playoffs ng kanilang komperensya. At ganyan din ang nangyari sa sumunod na season niya. 2009-2010 siya ulit ang tinanghal na MVP ng liga, pero nalaglag muli ng Boston sa second round pa lang ng postseason. At sa semis na iyon, nag-umpisa ang mga kritisismo kay LeBron dahil nung Game 5, 15 points at 20% shooting lang ang pinakita niya doon. Kaya kahit na mismo home court crowd ng Cavs ay pinarinig ang disappointment nila nang magtapos ang larong iyon. Dahil naipon na rin siguro ang kanilang frustrations na after 7 years with LeBron, wala man lang silang ni isang kampyonatong nabaon. Pero ang frustrations na yon ay hindi lang para sa mga fans dahil kahit mismo si LBJ ay nagsawa na sa paulit-ulit nilang kapalaran. Kaya July 8, 2010 kanyang napagpasyahan na lumipat sa Miami Heat na kaagad namang pinagmula ng galit mula sa fans ng Cleveland. Tinawag siyang bastos, duwag at kung ano-ano pang pangalan at kahit pa mismo si Jordan, hindi nagustuhan ang kanyang desisyon, saying na hindi magandang tingnan na kinailangan pa niyang bumuo ng isang super team para magkampiyon. Pero kahit ano namang sabihin nila noon, ang importante ay kung anong gustong gawin ni LeBron. At sa kanyang stint sa Miami na tumagal ng 4 na taon, masasabing worth it ang kanyang naging desisyon. 2011 kasi nakarating kaagad sila sa dulo ng postseason, pero nag-struggle ulit si LeBron at nag-average lang ng 3 points sa 6 na fourth quarters ng seryeng iyon. Kaya sa mga panahong ito parang nayurakan na ang kanyang reputasyon. At ang tanging makakapagsalba na lang ng kanyang karera noon ay kung siya ay tatanghaling isang kampyon. At ito exactly ang ginawa ni LeBron. Sa 2011-2012 season kung saan tinanghal siyang MVP sa pangatlong pagkakataon, binuhat niya ang Miami Heat papunta sa dulo ng postseason. At doon tinalo nila ang OKC sa Game 5 at inuwi ang kanyang unang kampyonato na may kasama pang Finals MVP trophy, norming 30.3 points, 10 rebounds and 5.6 assists bawat laro. At sa sumunod na taon, ibang klaseng halimaw ang pinakawalan ni LeBron dahil 27 game winning streak lang naman ang binigay niya sa kanyang prangkisa. At tinapos ang regular season na may 66-60 na kartada at nanguna pa sa kanilang komperensya. Tinanghal siyang MVP for the fourth time sa kanyang karera at binitbit muli ang Miami Heat sa finals ng liga. At sa seryeng ito nakita natin ang isa sa mga pinaka-iconic na moments ng kanyang istorya. Sa Game 6 ng finals kontra San Antonio, umiskor siya ng 16 points sa fourth quarter para magka-tsansa pa silang manalo. Dahil 25 seconds na lang ang natitira sa laro, 5 puntos pa ang kailangan nila para makahabol. Pero ang tres na ito ni LeBron James sa 3-point shot ni Ray Allen ang nag-extend ng laro sa overtime. At doon sa OT, wala nang nakapigil pa kay LeBron, extending the series sa Game 7 kung saan si LBJ din ang naghalimaw noon. Kaya tinanghal ulit silang kampiyon sa pangalawang pagkakataon at ang Finals MVP award ay kanya muling nabaon. Pero sa taon na rin ito nagwakas ang paghahari ng Miami Heat noon dahil sa 2014 season pinutakte sila ng injuries at nasira ang kanilang rotation. Kaya kahit nakatungtong sila sa NBA Finals sa pang-apat na pagkakataon, This time natalo sila ng San Antonio in a span of 5 games. At ito rin ang sumimbolo ng pagtatapos ng Big 3 era ng Miami Heat sa liga. Dahil mula 2014 hanggang 2018 sa Cleveland muli siya pumirma ng kontrata. At para na rin bumawi sa prangkisa, binigyan sila ni James ng regalong siguradong nagmarka sa kanila. 2016 nakatungtong ang Cavs sa NBA Finals ng liga. Ang kaso, ang katapat nila, ang prime Golden State Warriors na nagtapos na may historic na 73-9 na kartada. At tulad ng inasahan ng lahat, madaling naipanalo ng Warriors ang tatlo sa unang apat na games nila. And sa mga puntong ngayon, halos matikman na nila Steph ang kampyonato para sa kanilang prangkisa. Pero nang ang lahat sa kampo ng Cavs ay nawawala na ng pag-asa, eto si LeBron nagiinit pa lang at may ibang plano ang iniisip na. Kaya sa Game 5 at 6 ng series nila, naghalimaw si James at pumuntos ng combined 82 points para ang serye ay kanilang itabla. At sa Game 7, triple-double naman ang pinakawalan niya, kasama ang chase down block na itong dapat go-ahead layup ni Andre Iguodala. At sa larong iyon, gumawa sila ng kasaysayan bilang ang kauna-unahang prangkisa na makabalik mula sa 1-3 series deficit laban sa isang koponan. And si LeBron James din ang naging first player in NBA history na nanguna sa limang magkakaibang statistical categories, with him earning his third finals MVP. At sa huling taon niya sa Cavs noong 2018 season, turning 34 years old na si LeBron. At ang madalas kong marinig noon, matanda na yang si James at mahirapan ng makipagsabayan doon. And at some point, meron din kaunting katotohanan ng mga sinabi nilang yon. Dahil nang lumipat siya sa Lakers noong 2018, dinapuan siya ng iba't ibang klaseng injuries doon. Pero ang nakakamangha kay James, kahit ilang injuries pa ang kanyang ininda, halos hindi pa rin nag-iiba ang kanyang explosiveness bilang isang atleta. Nabawasan lang siguro ang mga high-flying dunks na kanyang pinapakita. Pero kung meron namang pagkakataong binibigay sa kanya, ihanda mo na ang camera dahil wala siyang sasantuhin kahit na anong depensa. At sa Lakers din natin nakita ang ibang bersyon ni LBJ sa opensa. Naging full-time point forward siya, manning the offense and dictating the tempo ng kanilang sistema. Mas nag-focus din siya sa depensa at binitbit sa NBA Finals ang kanilang prangkisa. And doon against Miami Heat noong 2020, nakuha niya ang kanyang pang-apat na singsing at pang-apat na Finals MVP. At kahit na marami ang dumidiscredit sa panalong ito ng Lakers sa bubble, kampyonato pa rin itong maituturing para sa kanila, kahit ano pang sabihin ng iba, di ba? At dito rin sa LA niya binasag ang sangkatutak na NBA record sa kanyang legasiya. Noong 21-22 season, he became the only player sa history ng NBA na magtala ng at least 30,000 points, 10,000 rebounds at 9,000 assists sa kanyang karera. At noong March 2, 2024 din ginawa niya ang imposible at umiscore ng 40,000 career points, leading the NBA in scoring all-time with no signs of slowing down. And now at 40 years old sa NBA, isang misteryong paano nakakasabay pa siya sa bilis ng pace ng liga. At yan ang pinanakakabilib sa kanyang istorya. Ang kanyang longevity at durability bilang isang basketbolista ay bibihira lang nating makita. 21 years in sa kanyang karera, inabutan pa nga ng anak niya, hindi natin pwedeng makumpara kanino man ang iiwan niyang legasiya. Kaya kahit numero 1, pangalawa o pangatlo pa siya para sa'yo sa NBA GOAT na usapan, wala namang kaso yan. Ang hinihiling lang ng mga fans ay respetuhin ang lahat ng kanyang pangalan. Dahil sa kabila ng kanyang mga blunders at pagkukulang, isa pa rin siya sa mga pinaka-iconic at generational na atletang ating nasubaybayan.